Gusto mo bang mabilis makuha ang iyong pong mga pangarap? Sa paraang ito guys, ito po'y mag-a-attract po ng swerte. Swerte sa pananalapi at hindi lamang maliit na halaga ang dulot nito, ito po'y malakas mag-attract ng napakalaking halaga ng pera. At walang makapagsabi guys, ikaw ang pinakaunang magiging milyonaryo sa iyong pong pamilya. Kailangan positive ka kasi po ang dulot nito, ito po'y nag-a-attract ng pera. Hindi lamang maliit na halaga, ito po'y nag-a-attract ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng ikabago ng buhay mo. At guys, kung gusto mong malaman kung paano ito gawin, panoorin ang videong ito hanggang sa dulo. Ituturo ko po sa inyo. At kung kayo man po'y baguhan dito sa ating channel, huwag pong kalimutan, mag-subscribe na po kayo. Hi guys! Kumusta? Welcome to our YouTube channel, Inday8 Buhay Probinsya. Shoutout po sa lahat, Luzon, Visayas at Mindanao, at ganun din sa ating mga OFW na mga kaibigan at mahilig sa mga pampaswerte. Dasal ko po sa lahat makapanood sa videong ito. Kung ikaw man ngayon ay nanonood, dasal ko po kung ano po ang iyong wishes, kung ano yung kahilingan, ay mag-grant na po at matupad na po. Sana ibigay na ni Lord sa iyo, okay? So, ngayon po guys, isa ito sa pinakamagandang mayroon ka nito or gagawin mo po ito dahil po ito po'y makakatulong sa iyo para mabilis mo makuha ang iyong pong mga pangarap. Isa itong paraan para kumapit sa iyo ang swerte. Guys, gumagawa ka ba ng mga pampaswerte at nahirapan po kayo? So, ayan, subukan mong gawin ito. Ang importante dito, positive ka pag-isip at naniniwala ka na kung ano po ang iyong mga dream, ano po yung mga gusto mong makamit sa buhay, ay ibigay sa iyo ni Lord. Positive lamang guys, okay? Kasi po, once na ikaw po ay positibo mag-isip, ang ma-attract mo dito ay mga positive na mga opportunities, mga bagay na darating sa'yo. Unexpected na pera ang darating sa'yo at sunod-sunod po ang swerte na darating sa'yo. Okay? Kaya guys, kung ikaw isang mananaya, swerte din ito sa mga tao po na mahilig tumaya sa lottery. At sa mga magninegosyo pa lang at nag-iisip na magkaroon ng business, subukan mo po ang paraan na ito guys. Makakatulong po ito para mabilis mong matupad ang iyong pong mga pangarap. At guys, sa mga naghahanap ng trabaho, magandang gawin mo po ito before ka mag-apply ng trabaho kasi magiging magaan po ang iyo pong pag-a-apply ng trabaho. Madali po kayong matanggap at napakalaki po ang chance na makita po kayo ng magandang trabaho. Okay? So guys, ito po ang mga dapat nating ihanda.
Isang malinis na baso or garapon. And then, tubig. Kung mayroon po kayong tubig ulan, tubig ulan. Pero kung wala po, tubig po sa gripo. Okay? Hindi mineral water, guys. Okay, guys. Ayan. Bawang. So, bago. Okay? And then, ating asin. So, ngayon, papel at ballpen. So, ngayon guys, kumpleto na po ang mga gagamitin mo sa paggawa nito. Again, dapat pag gumawa ka nito, yung isip mo, positive ka. At 100% yung paniniwala mo. Okay? So, una mong gagawin dito guys, dito po sa papel, isulat mo po dito po ang iyong pong pangalan ng 8 beses. Ulit-ulitin mo po ang tunay na pangalan guys. 8 beses. Bakit 8 or 8? Ang symbol po ng 8 is infinity. So, i-attract po natin ang walang humpay na swerte. Tuloy-tuloy po ang swerte na dalhin nito sa'yo. So, 8 times mong isulat. Ayan guys. Guys, pangalan at saka middle name, apelyido. Okay? Sa pagsulat po nito guys, kailangan po mag-focus po kayo. Okay guys? Kasi ako guys, ang dami ko na pong mga ginawang pampaswerte. Kaya may mga pangarap na din akong nag-grant na po. Okay? Kaya guys, gusto ko ring i-share sa inyo ito kasi lahat ng tinuturo ko po ay talagang ginagawa ko po personally. At sa awa ng Diyos guys, ayan, unti-unti na pong binigay ni Lord sa akin. Hindi man siya biglaan, pero unti-unti po. Okay? Guys, marami pong swerteng dumating sa akin. At minsan naiiyak na po ako dahil hindi ko po inaasahan talaga na ibigay nitong tao na ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 times po guys ha, paulit-ulit mong isulat ang iyo pong pangalan. Okay. Pangalan at saka middle name ha, apelyido, middle name. Ayan, isulat na natin guys. Ayan, 8 beses po. Kaya ngayon guys, ang una mong gagawin dito po sa baso mo, lagyan mo siya ng 3 kutsarang asin. Okay guys. Ayan, ganito po. 3 po.
Ayan. Pagkatapos mo na ilagay ang asin na 3 kutsara, ang iyo pong pangalan, guys. Ayan. Ang pagkatupi po, guys, kailangan po makaano siya. Yung bang parang nakikita sa labas po. Ganyan. Ayan. Yung nakasulat po nasa labas. And then, dagdagan mo pa ng asin. 2, 5, 6, 7, 8. Ayan. Ayan. 8 na kutsara. Okay? 8 kutsara. So, nabaon po ang papel na may pangalan niyo po. So, ngayon, ang susunod na gagawin mo, guys, punuin ito ng tubig. Guys, sundin po ninyo ang step. Okay? Punuin siya ng tubig. Ganyan, puno na po ng tubig. Okay? So, ang susunod na gagawin natin dito po, guys, sa bawang, kumuha po kayo dito ng 8 pirasong bawang. Yan. Yan. Kambal. Ay ko, kambal. Lima. Ito. Walo. Yan. Walo po, guys. Ito po, walo po. So, 8 na ganito po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 po. So, ang gagawin natin, guys, dito po ilagay natin ang 8 na pirasong bawang. So, 8, 8, 8 po ito. Okay? 8 beses mo isinulat yung pangalan mo. And then, 8 kutsarang asin, 8 piraso na bawang. So, 8, 8, 8. Ayan. Tapos, nakababad po ito sa tubig. Okay? Pinuno natin ang tubig. So, ngayon po guys, magsindi ka ng kandila. And then, pagkatapos mong nakapagsindi ng kandila, magdasal po kayo. Hilingin po natin sa mahal nating Panginoong Hesus na ito po ay basbasan na niya. Okay? Ito po ay magkaroon po ng blessing. No? At ito, sa pamamagitan nito, ang iyo pong pangalan ay kakapitan po ng swerte.
Lahat ng mga pangarap mo ay ibigay sa'yo. Okay? So, magdasal ka ng taimtim, guys. Pagkatapos po, guys, ng iyong pagdadasal, ipikit mo yung mata mo and then pabulong mong ibigkas dito ang lahat ng mga pangarap mo. Okay? Kagaya na lang, kung gusto mong magkaroon ng sariling bahay. Kahit ano po, guys, kung ano yung desire mo, bulong mo po dito. And then, I claim it, I claim it, I claim it. Affirmation, importante po. Pagkatapos nito, guys, ang gagawin mo dito, ilagay ito sa likod ng iyo pong pintuan, sa may main door. Ito po, mag-welcome po ito sa iyo pong sarili. Mag-welcome ng swerte sa iyo. Tuloy-tuloy ang swerteng dulot nito. Kasi yung pangalan mo nakababad dyan, kakapitan ng swerte yan. Opportunity, maraming swerte na darating sa'yo. Guys, kung ikaw ay isang mananaya, mag-wish ka na manalo ka sa iyo pong tinatayaang numero. Advice lamang po, gawin lang siyang libangan yung pagtataya. So, hayaan siya dyan, guys, hanggang matapos po ang taon ng 2024. Pagkatapos po ng before 2024, sa a day pa lang na darating yung January 1, alisin mo na iyan. Okay? Kasi hindi pwede yang maabutan po ng 2025. So, ang gagawin ninyo po, balutin ang bawang ng cellophane, itapon. Or pwede mo po itong ibaon sa lupa. Ang tubig or ang papel, kunin mo ang papel. Kung hindi pa siya nadurog ang papel, ayan, ilagay mo sa mga flower pot mo na yung mga pampaswerteng halaman. Ang tubig, ibuhos sa inidoro or sa lababuhan. Ito po guys, sa paraang ito po, ay iyo pong pangalan ay magiging maswerte. At ikaw ang pinakaunang magiging milyonaryo sa iyo pong pamilya. Magtiwala ka lamang. Okay? So ayan, sana po guys, isa ka sa matulungan sa ating pinag-usapang topic ngayon. Positive guys. Kailangan positibo ka mag-isip. Okay guys? Sana po nagustuhan po ninyo ang ating topic ngayon. Sa oras na ito, i-claim mo po. Habang nanonood ka sa video ito, i-claim mo na. I claim it, I claim it. Matupad ang aking pangarap. Ayan. So, ayan. Kung nagustuhan po ninyo ito, huwag pong kalimutan i-like, i-share, subscribe na rin po kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa next nating mga videos. Thank you so much, guys. Ulitin ko po, guys.
Gawin mo kaagad ito. Okay? At pwede mo itong gawin kaagad pag mapanood mo na ito. Okay guys? Para sa ganong paraan, pagpasok ng December, ito na po, umpisa na po yung mga opportunities na darating sa iyo. Okay? At pagdating po ng 2025, aanihin mo dito ang swerte. Kaya guys, pwede mo itong ulitin uli pagdating po ng January. Okay? Ituloy-tuloy mo lang siyang gawin guys. Okay? Tuwing buwan, palitan. Monthly po ang pagpapalit nito. Okay guys? So ayan, sana po guys, nagustuhan po ninyo ito. At I love you all. Mag-ingat kayo palagi. Bye!